Okay, for today's video mga ka-idol, bitaw shout out sa inyo mga ka-idol, no. Mao ni nga video, no? For today's video, mao ni nga video ang akong ipakita sa inyo mga ka-idol nga uh, bisan tuod og uh, di kita hanas nga magmotor pero sulayan tanig agi dinhi mga ka-idol, no. So shout out ko sa tanan nagsuporta nato mga ka-idol og Happy Independence Day. So ingon ana mga ka-idol, no, mao ning adlaw karon ang atong video. So dinhi ninyo makita ang ako ang mga shout out sa nagpa-flex, nag-comment nga shout out mga idol. So kini diay nga dalan mga ka-idol, mao ni shortcut nga dalan padulong sa Guling, no? Guling going to uh, Malubog. So atong sulayan ni diri agi mga ka-idol og unsay dangatan <laughs> ning dalan na ron. So okay ra man pod, no. So shout out ko sa inyo hadi tanan og sa nakaagi dinhi, uh, palihog ko ani idol. Shout out ninyo, uh, share, like and comment ani mga ka-idol. Uh, shout out ko diya sa kutob sa nakaagi dire. So ato sa nang ginanaw-nanaw mga ka-idol kay di ba ni dalan og motor. Hmm, tanawa. Oh, ako lang ipakita sa inyo ano. Og daghan ngayong salamat di ay sa ato ang pasahero nga magpakuha sa Malubog. Mm, pero dire ta ni agi karon, no. Okay, so shout out sa tanan nga ganahan og lisod-lisod nga dalan nga diha nga tayo mga ka-idol, murag nalubong si idol ana. O di ba? Mm. Pero ayon lang mo kabalaka kay gisulayan na gyud ang idol. Ah, kuyaw kay natong Black Mamba bisag nangapangag na ni pero ah, bisag ingon nila ni nga motor dako kay ni katabang ni idol, no. So mao ra to mga ka-idol og daghang salamat, palihog ko og share ani ani nga video kung taga diri mo. Og sa tanan mga O F W, shout out sa inyo diha mga ka-idol. Og ato na lang pong iapil ang nag-birthday karong adlaw, happy birthday ninyo. Og shout out ko diha ni Your Sisa, Your Sisa. Mm, di ba? <laughs> Alright, so ingon na bakilid ba na dola. Ah, sa mga suwito aning dala na tinuod ginabakilid pero sa dili taga dire, ah, moingon ra na sila patag. Pero kapal katahana, pero tidadlogan na dol kay gaulan. O di ba? Og dire ran taman mga ka-idol, no, daghang kayong salamat. Oh, God bless na tong tanan. Bye-bye mga idol.